Guys, good morning, good morning! For today's video pala, hindi tayo magla-Lalamove Gaming ngayon at may pupuntahan tayo. And before muna yon, papagas muna ako. 2 bars. <laughs> 2 bars lang. Ginamit ko kasi ito kanina, kahapon sa pagbablog ko eh. Nag 100 pesos challenge pala. Nag 100 pesos challenge nga pala ako. So, panoorin niyo yung vlog ko na yan. Kung hanggang ilang bookings yung nakuha ko sa 100 pesos na yan. And then, kung magkano yung ano ko, magkano yung kinita ko ng araw na yan. So, balik tayo sa topic. Bali ngayong araw nga pala, samahan nyo akong pumunta sa Taguig, Bicutan para bilhin yung GoPro Hero 9 na binebenta. Second hand siya. Bale, nakita ko lang yun sa ano doon, sa page ng GoPro. And then chinat ko kagad, chinat ko ng kaninang umaga, and then ngayon nagkasundo kami. Sabi ko kung okay siya ngayong araw din na to, mga bandang hapon, para i-check ko yung unit and then bilhin na rin at the same time. Ngayon mamaya makikita nyo kung magkano yung ano, magkano yung presyo nun. And bago tayo pumunta doon, nagugutom ako, kain muna tayo lugaw. <laughs> Bibili ka ng Hero 9, tapos lugaw lang kakainin mo, no? Tapos 100 lang yung pinagas mo. Ay putek, sarado. Wala yung lugawan dito, sarado, buddy. Sige, diretso na tayo. Pare, mag-withdraw muna ako ng pera kasi cash yung ano ko, yung ipapambayad ko sa kanya. Wala na akong pera. Magbabayad pa ng upa. Mayaman ka ba? Sabihin mo. Mayaman ka pala. Withdraw ka ng withdraw. Wala na tayong pera. Mayaman ka pala. Try ko nga tawaran. Kuya, baka naman. Pag bibili rin pala kayo ng mga ganitong hero, syempre make sure nyo na din na Ayun, mga pinaglumaan na ng mga user. <laughs> Kasi mas ano eh, hindi ko alam kung ano, parang nakalimutan ko na yung ano doon, pero mas okay na yung ano, parang nakatambak lang and then ibebenta nila kasi naman sa sobrang last pag na. Parang good as new pa. Tapos mura lang din binebenta. Uy, nasabi ko mura. Sa ano niya, sa selling price niya, masasabi ko ano na siya, sulit na rin. Sulit na rin to sa selling price niya. So, kung tatanungin ko nakachamba ako, siguro yes, nakachamba ako sa price na ito. On the way na po ako, sir. So ayan, mamaya na and biyahe muna ako papunta ron. Tamang rides muna tayo for today's video. Kain muna tayo. Tom Goods. Fruits na. Tapos may mamihan doon. Yun na lang siguro lamakin ko.
Kasi boss, naiwan? Ha? Naiwan yung kalamansi?
May mami ka kuya. Isang kanin niyo po. Ay, thank you Lord. Nabusog ako doon. Yun, balik tayo doon kanina sa pinunta nating spot. Kasi doon talaga yung ano nun, kitaan namin. Chat natin na nandito na ako. <clears throat> Picture na natin. Dito po ba yun?
Dami na tao dun eh.
<laughs>
Saan mo gagamitin pala?
So, upgrade.
Diyan may ano.
Ah.
Ay, bibenta mo na rin yan.
Oo, oh, bibenta ko na rin to.
Ano ba yan? 6. Ito kasi sa 6. Eh, hindi ko naman nabenta. Pero yung oh, yung charge kita, tatlo ko na lang. Bibenta ko na. Lagi tatakbo daw.
Ano pa na yung
Ano ba, open ba o close yan?
may
Ano yan, binibenta ko na yan parang last year pa. Tapos binaba ko na lang yung price. Tinda rin yan, dami nagkano sa akin.
Buti naabutan ko pa.
Oo.
Naghanap din kasi ako ng ano, parang 9, 9 na.
Ano ba, ano mo talaga? 9-9 talaga, 9 pataas.
9, 9. Sige boss,
Basta tatlo, may dalawa din pala sa atin. Kahit anong dalawa.
Ay,
Tapos yung charger, ayan. Tapos, ito din yung ano,
wala pa. Ah, sige po, i-check ko na lang.
tapos ito yung
Oh, thank you po.
parang nakita kita may video ko na sumasayaw. Sumasayaw ka rin ba?
Oo, sir, PPM ka po. Idol.
Ay, dati pa, kasi ano, kasi 2018
So, kasama ka dun sa ano, sir? Sa yung
sa US? Oo.
pyesa nagpunta ka sulit.
Ay, hindi, yung pangalawa. Yung susunod.
Ay, sumunod.
Yung ano, The Proud Mom.
Ah, yung may parang music ba yun na ano, na rap.
Na nakakaiyak.
Oo.
Oo, oh, iyak kami dun eh.
Akala ko kasama ka dun sa ano,
Sige, sige lang ah.
sa iba dun sa PPM. Sabi ko, ay, may common friend kami ni sir ah.
Mura.
Mga autonomic ah.
Okay na
Dami nag-aalam din yun.
Ingat ah.
Ingat sir, ingat. Thank you po.
Sige, dancer ka rin. Sige, thank you, ingat.
Sige sir.
So ayun, okay na. And ito yung nabili ko kay sir. Yan, Hero 9. Tignan natin yung mga ano na ito. Pero goods na rin to. Goods na ako dito, kontento na ako dito. Sa anuin ko na lang to titignan sa bahay para mas mabusisi ko pa. Medyo na ano rin ako pag sa labas eh.
So yun, bounce na tayo for today's video. Bale, <clears throat> sorry. Bale ayun, kakatapos lang ng transaction namin ni Bossing. And nabili ko siya sa presyong abot kaya. <laughs> Nabili ko siya ng 10K. Ayan. 10K ko nabili itong GoPro Hero 9 second hand. Bale, ayun, fresh na fresh, parang ano, good as new. Talagang hindi pa nagagamit. Ang sabi ni sir is sa ate niya daw to. So binebenta na lang niya kasi nasa bahay lang din naman, wala rin naman ginagawa na. Benta na lang. So ayun. And siguro ang mai-share ko lang ngayon sa video na to kung paano ba pumili ng maganda-gandang unit. Ay, hindi naman natin maano yung ano yung unit na bibili natin. Pero kung paano ba maghanap ng sulit na presyo sa second hand na GoPro kapag sa mga page. So ako, ang prefer ko sa second hand is may mga accessories na. Tulad nito, goods na ako sa tatlong batteries. Kahit wala pa yung ano niya, yung case niya na pang vlog, tsaka yung ano ba to, yung SD card niya, kahit wala, kahit hindi nakasama yon sa presyo. Kasi yung iba minsan ano na lang yon, parang magkano ba yung the usual na nakikita ko sa presyo ngayon. GoPro Hero 9 may kasama ng dalawang battery, tapos SD card, and then Ulanzi case, at saka maswerte na rin kung may mic adapter. Pagkasama yun, tapos ang package niya is nasa around 15K, pwede na. Pwede na. Pero magbabari lang ako dyan kapag sa SD card. Kung ang SD card niya is 128 gig, okay sa akin yun. Pero kapag 64 pababa, medyo baliktad ako dun. Kasi parang ano eh. Eto, tulad nito, ang mapapakinabangan ko lang dito is tatlong battery. Yung ibang accessories nito, hindi ko na mapapakinabangan dito. Hindi ko na mapapakinabangan yan. Sa pagbablog ko, sa pagbamotovlog ko, hindi ko na mapapakinabangan yan. So, bale, ang kulang ko dito is case. Yung case na may lalagyan na ng mic adapter, magkano rin yun. So, sabihin natin mga nasa 350 to 400. And then kapag, ano pa ba? SD card. 128 gig talaga ang standard. Kasi kung mababa doon, 64 gig, wala, hindi ka ano doon. Konti lang yung ma-feel mo doon. Sa 128 gig, kaya na yan ng isang araw kung gagawa ka ng content. Ako, kaya ng isang araw. Yung mga ginagawa kong mga vlog, 128 gig lang ang gamit ko doon. Iisa lang yun. Kaya naman siya. Kasi syempre may mga dead air, hindi naman natin yan sinasama sa pagbablog. So, kinakat na natin yan. So kung alam ko na mananahimik ako ng buong oras, pinapatay ko yung ano ko, yung camera ko para matipid ko yung ano nun, yung laman ng memory card ko. So, ayun lang din yung isa sa mga tips ko sa kung magsisimula ka sa pagmamotovlog. Kung alam mo dead air na, patay mo muna, tipirin mo yung SD card mo. Kung yun lang yung budget niya, kung 128 gig lang. So, bakit nga ba 128 gig lang yung sa akin? Kasi tinanong ko dun sa Memory PH, kung tatatak ko ng gig, baka hindi na kayanin ng GoPro Hero ko. So, ang presyo lang talaga niya is 128. So, ang presyo ng 128 gig ko noon is nasa 1,000 or 900 eh. Ganun yung presyo niya. So, pag plus mo yun, brand new na Ulanzi case plus SD card. Tapos, magkano ba ang brand new ng mic adapter? Siguro sabihin natin na 2.5, brand new niyan, or 3K. So, wala pang 15,000, nakakabili ka na. Brand new, ano pa, brand new. So, kung bibili ka ng second hand na may inclusions nun, check mo muna sa market kung mahal ba yung mga inclusions niya para masabi mo yung sulit. Ngayon, kung hindi naman sulit, eh, may nakita ka ito, tulad nito, 10,000 nakita ko sa free battery. Sulit na sulit na sa akin yan. Para sa akin na, ano lang naman.
Kasi kaysa naman sa maraming inclusions, hindi mo naman mapapakinabangan yan kung magmamotovlog ka. Lahat ng yung iba accessories niyan, hindi mo ma-maximize yan, yung mga, ano na yan, yung mga inclusions na yan. So parang baliwala lang yung mga accessories na yan. And nakakatawa lang kasi yung nabilhan ko na itong GoPro na to is dancer din. Ay, kaya hindi nakakaalam, dancer din kasi ako. So may mga common friends kami. Nung chinek ko yung profile niya, uy, may 7 common friends kami and yung ibang friends ko doon is dancer din. So, naano ko. Tapos nakalagay sa Facebook niya is ano siya, is CPM, which is kilalang grupo na nag-compete na doon international. So, nanalo din sila doon international. So, nakakatawa lang din na, ayun, kapwa dancer mo din yung katransaction mo. So, dun pa lang, parang ano na ako, safe na ako dun. Wala na akong pag-aalinlangan dun. And, ayun, siguro dito na ako magpapaalam. At kung umabot ka sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat kayo palagi and bye-bye.